Yo, what's up, what's up mga paps, mga idol, isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat dyan. Nawa po tayo ay nasa mabuting kalagayan sa mga sandaling ito. Again, uh, welcome back again to my YouTube channel, and uh, for today's video mga kaibigan, mga Flash, mga RUSI Flash dyan, ibabahagi ko sa inyo at muli muna tayo mag-D I Y dito sa aking RUSI Flash G P one thirty. So magpapalit ako ngayon ng carbon brush sa kanyang starter motor kasi hindi na siya nag, uh, push start o nagloloko na yung kanyang push start. So last time na palit ko nito ay twenty thousand kilometers na magpalit ako ng carbon brush. Ngayon naka fifty-seven na nga siya. So hindi ko na siya ma-push start. So kailangan ko na siyang palitan ngayon at papakita ko sa inyo paano ko pinalitan ang aking carbon brush. So ayan, kung makikita nyo mga paps, fifty-seven thousand kilometers na tinakbo niya. At pagka pinupush start po natin, ayaw na. So kung inyo mapapansin din, pag pinush start natin, nakiklik pa yung kanyang flash, uh, relay, starter relay. Pero hindi na siya nagka-crank doon sa, o hindi na gumagana yung starter motor niya. So, ayan yung starter motor niya, babaklasin natin yan ngayon. At magpapalit tayo ng, uh, carbon brush doon sa starter motor. Last time nakapagpalit na ako niyan, nasira lang yung video kaya hindi ko na-upload sa YouTube. So ngayon, may pagkakataon na naman tayong maibahagi sa inyo paano ako magpalit niyan, ipapakita ko sa inyo. So personal ko lang inaalagaan si Flash at ngayon nga, nagdi-D I Y tayo at sasamahan ninyo ako sa paggagawa ko nito o pagpapalit ko ng carbon brush. So again, mga paps, mga idol, kung bago pa lang sa channel to, huwag mo kalimutan mag-subscribe, pindutin ang notification bell, at i-like mo na rin ang video kung nagustuhan mo. Tara, samahan nyo ako at stay tuned lang po kayo. God bless you all mga paps, mga idol. So ayan nga mga Flash, so far so good sa aking Flash. So ang problema ko lang ngayon ngayon sa kanya, yung aking starter motor ay hindi na naman gumagana at nahihirapan na naman ako mag-push start. So ginagamitan ko na lang siya ng kickstart pagka gusto ko siyang paandarin. So nakakahassle siya pagka merong kasakay na pasero at, uh, magsisipa ka pa para lang mag-start. So kung subukan natin yung kanyang push start ay gumana.
Nag, hindi pa naman sira ang kanyang starter relay. So ang problema niyan, pagka ganyan, yung ating starter motor, pudpud na yung carbon brush na nanonood, kaya hindi siya nagkakarang. So kung mapapansin ninyo, ayan, pag sinipaan naman natin siya, aandar naman siya. Okay? One click nga lang siya, umandar. So ang problema niya, itong ating, uh, starter motor. Ayan. Samahan nyo ako. Papalit tayo ng starter motor kay Flash. So far so good. So yun lang ang naging problema ko ngayon. Nahirapan na ako mag push start sa kanya. So magpapalit lang tayo nun. Stay tuned lang po kayo mga Flash, uh, mga kaibigan, at uh, samahan ninyo ako. So ayan mga paps. So ito lang aalisin natin. Ayan. Ito ang ating starter motor. So ayan siya. So tatanggalin natin itong tornilyo na yan, tsaka itong tornilyo na to na meron siyang ground. Kita ba natin? Ilawan muna natin ang ating cellphone. Ayan. Tulad nga ng sabi ko sa inyo, kada gagawin ko dito kay Flash o anumang mga bagay na gagawin ko, ay ibabahagi ko sa inyo bilang uh, gabay din po sa inyo sa pag-aalaga kay Flash. So again, ito yung babaklasin natin dyan. Yan. Kung makikita nyo, ayan ang babaklasin natin. Itong starter motor na to. Okay? Kasi hindi pa naman sira yung ating starter relay. Nakapagpalit na ako dati niyan, hindi ko lang na naibahagi sa inyo dahil nagloko yung aking video nun. Ayan. Ayan yung tatanggalin natin. Huhugutin natin yan at papalitan natin ng carbon brush. So again, yung carbon brush na nabili ko, yan, mula sa O G P C brand na naman, mula sa Post Motorcycle Warehouse ko siya binili. So ang kasukat niya ay C T one hundred. So ayan siya. So papakita ko ngayon paano palitan. May nabibili to yung buo kasama yung housing niya o yung pinakaano niya. Sa shoutout kay uh, J T M, uh, J T M's T V, Pops Junel, nagpalit na siya ng carbon brush noon, pero buo yung kanyang pinalit. Ito kasi yung mismong carbon brush lang yung papalitan ko. So yan ang huhugutin natin. Samahan ninyo ako sa aking pagkakabit. Yan. So nakikita nyo, ayan. Yung aking oil breather. Yan. So ito lang yung tatanggalin natin dyan. Itong starter motor. Stay tuned lang po kayo mga idol, mga paps, mga RUSI Flash G P one fifty dyan. Sana nakikita nyo. So close range lang na D Gs ang ginagamit dyan. O counterclockwise, pagka nagpalit talaga kayo, lagi pabukas ng counterclockwise. So luwag na. At yung isa rin na nasa dulo doon, nakakabit yung ground wire.
So, papakita ko rin sa iyo yung loob ng ating, uh, starter motor. Talagang pagka tumagal, nagpapalit tayo niyan kasi talaga napupudpud siya kung palagi kayong gumagamit ng push start. So, once na nag-click pa rin yung starter relay nyo rito, hindi yung starter relay nyo. At so, syempre, yung switch nyo doon, dapat nililinis nyo rin yun pagka nababasa siya palagi. Again, ayan yung aking battery. Ito yung aking alarm. Ayan, mapapansin yung alarm na yan. Yun yung kinabit ko na alarm. Ayan. Ayan. Pagka nag-arm siya, so hindi na siya nakakorekta diretso yung battery. So pagka nagalaw siya, ayan. Ito yung alarm na kinabit ko. Ayan. So ayan yung aking Amaron battery. So far so good naman siya. Ayan, quality na battery na kinabit ko. Again, paano natin ito mahuhugot na maayos? Ayun ay, ayun. So, naangat ko na siya. Ayan. Yun. So, ito mga paps, yung ating uh, starter motor. Ayan. So, huwag natin wawala yung kanyang tornilyo. So, ito yung papalitan natin. Uulan na naman. So, ito yung ating aayusin ngayon. Grabe yung dumi ng loob. Ayan. So, starter motor niya, sabi nila yung mga napagpalit na sa ating mga ka-flash. Kasukat siya ng uh, Raider. Yan, C T one hundred, uh, C T one hundred na Honda. At kasukat din siya ng Supremo. Ayan. So again, tulad ng sabi ko, ito lang yung papalitan natin yung sa loob kasi hindi na siya nagka-crank. Ayan, stay cool lang kayo. Nililinis ko muna siya. At ito yung ating ipamamalit na carbon brush. Ayan, napupudpud kasi yung carbon na yan kapag nag-push start tayo, siya yung nagka-crank doon sa ating crankcase sa motor. So bago siya mag-start. Ngayon, babaklasin natin to. Tignan nyo, babaklas tayo nito. So, again, yung pagkakaalam ko, meron din hinangin din dito. So again, huwag nyo rin iwawala itong rubber niya na nakakabit dito para hindi siya magdidikit sa positive o negative ng battery. So, sabi niyo yung, yung washer. So again, ito yung bubuksan natin. Bubuksan natin, gamitan lang natin ng yan, siyete yata to. Bumili pa ako nun ng siyete para lang dito.
So again, tulad nga ng sabi ko, nagpalit na ako nito dati. Kaso, nung i-upload ko na yung video, nag-corrupt. So, hindi ko siya na-share sa inyo. So, mahalaga rin yung marunong tayong mag-alaga doon sa ating flash o anumang motor na meron tayo. Kung kaya natin gawin, o may pagkakatiwalaan tayong mga mekaniko, doon natin sila pagawa. Tulad ko nga, as much as possible kung kaya ko rin lang na maaralin. So, ayan. Yung dalawang tornilyo niya, hugutin nyo yan. Ayan. May magnet siya. Tingnan nyo kung gaano siya kadumi. Yung pudpud na nga. Then, pwede nyo hugutin muna yung motor. Ayan. Kaya, at malinis na rin siya. Ito yung pinaka housing niya. Tingnan nyo kung gaano siya karumi. Ayan. Ayan. Pag napalatandaan yan, ito yung nasa palabas. Kasi mas iba ikot niya pagka ayan. Tingnan nyo na itsura kung gaano siya. Yun, pudpud na pudpud na nga siya. Halos wala na nga. Ayan. So again nga, yung kay J T M na ginawa, isang buong ganito yung kanyang pinalit. So ako, hugasan ko lang to. Hugasan natin siya. Ayan. Papalitan. Okay. Baliwala yung hugasan natin. Tingnan nyo kung gaano na siya kaputik. Kasi yung carbon dito, hugasan ko lang siya. So after nating malinisan siya, okay, tulad nga ng sabi ko, ito lang yung papalitan natin. Ayan. Ito at saka ito. So nakahina nga siya dyan, hininang ko dun dati. So yun yung papalitan natin. So yan yung napupudpod. Ayan, ano yung kumugis na siya. Para mag, mag-crank doon sa ating uh, motor. Ito yung sa crankcase niya. So pag napudpud na yan, so kailangan nyo palitan. Kaya nga, nilinis ko na to. Patutuyuin natin. Ayan. At ito yung ating ipamamalit. Ayan. Palagay sa kanya. Ayan, carbon brush C T one hundred.
So natin, cutter natin. Yun. So, yung nabili ko, tignan nyo kung gaano siya kaganda. Ayan. Dalawang piraso na pala siya, oh. So, dalawang piraso na. Ayan. So, ang kailangan lang natin, isa. So, may tatabi ko pa yung isa para pag nagpalit ako sa susunod. So, ito lang yung kailangan natin. At saka itong isang to. Kailangan natin. So, may tatabi pa natin yung ayan. So, ito lang yung ating ikakabit dito. Ayan. Tapos ito dito. Ayan. Tapos ito dito sa kabila. So, again, ito yung nagka-crank. So, kailangan ko umakyat sa taas para ikabit siya. In the meantime, tuloy lang natin to. Ano tayo ng ulan. So again, ito lang yung papalit natin siya dito sa housing niya. So may nabibili nga, may nabibili nga ay doon sa vlog ni K T M, uh, K T M T V, mga K-Pops ko yun. Nagpalit siya, isang buo yung ganito nabili niya. Tapos pwede naman tayo magpalit lang ng carbon brush lang. Ito. Tatanggalin ko to. Papalit ko nito. Tingnan na siya kung gaano kapudpod. Yan. Ito yung bago. Ito yung luma. So, yan yung napupudpod, kaya hindi na siya nagkakarang.
I I think parang I president actually my my varsity but that's like so people that song for my for everything, theoretically, they were just so like strict.
Again, meron siyang rubber. Huwag nyo kakalimutan ibalik. Lali dito. Tinanggal ko lang kanina kasi nga inugasan natin. Tapos, ilagay nyo to.
But I thought they were why? <laughs> Ako, ano, iba yung playlist ko eh. Parang halos ano eh,
Balik natin tong isang goma o plastic para hindi magdikit yung kanyang positive dun sa ground.
conscious or um, you experience so much
Yan. Huwag nyo nakakalimutan ibalik yon. Tapos tsaka nyo to ibalik.
turn their back on you like that. Politics is, I've never And and I just really, you know, a lot of people want my heart, but I never leave it to the last minute.
Ganyan siya. Tapos, ito na yung pinaka-lock doon sa isa.
You know? And I just, and I, yeah,
So, natin.
Um, but like with you, I feel like well, everything that I learned from you, I would actually apply it. Just sorry, madami but I think I'm something from you. But na-apply ko siya now.
Ito, yun doon sa lock niya.
So.
So, pag nakabit nyo na yan, tsaka nyo siya ipasok doon sa loob. So, kailangan lumalaro sa spring yung kanyang carbon brush. Ayan. Yan, lagay muna natin na maayos. Ito. So again, dapat nakaganyan siya bago nyo ipasok dito. So ayan, kung nakikita ninyo, ayan, ganyan ang paglalagay niya. Ayan. Ayan. Ayan, naikabit na natin. So meron siyang linya na susundan ninyo. Tsaka yung pangalan nakaganyan, mahalaga. Tapos meron siyang linya rito, yun ang marker na dapat magkatapat siya. Kasi hindi yun siya mapa-, matutornilyo. So, so again, naayos na, kakabit na lang natin sa baba. So kung gagana siya o hindi. So we will find. Uh, napalitan na natin ng carbon brush. At uh, ibabalik na natin siya. Pero bago natin siya ibalik, titestingin ko muna rito sa kanyang connection kung magka-crank siya. So, okay. So, hopefully nakatulong to sa inyo. Ako kasi mahilig ako mag-D I Y. Nag-aaral ko lang. Kung kaya ko rin lang naman gawin, gagawin ko sa inyo. So again, ito yung positive. Medyo dumutong na nga yung mga ano ko dito. At ito yung sa negative. So, na natin siya. So, ikakabit ko na siya ng diretso. Hindi na ako mag-testing kasi for sure okay naman na to. Basta tama lang yung kabit ninyo. So, pasok yan. So, ipapasok nyo lang siya. Tulad na ginawa natin kanina. Ayan. So, kinagandahan nito, nalinis ko pa siya. Kasi usually, talaga nadudurog yung ating carbon brush dyan.
Kaya kailangan nyo talagang magpalit pagdating ng hmm, pag naisalpak nyo na ng ganun, saka nyo itornilyo itong positive sa ibabaw. Hmm. So nakikita nyo, tulad ng ginawa natin kanina, yung mga cap ko medyo lumutong na sa sobrang init din o katagalan na din. So napapalitan naman yung cap na yun. So kung mag-i-brand new kayo, mas maganda. So kabit natin itong positive. Ayan. Sikipan natin. Nakikita ninyo, mga paps. Ayan. So nalinis ko rin siya at the same time. So usually, nagpapalit ako ng ganyan after more than twenty thousand kilometers na tinakbo. Depende rin siguro yan sa kung madalas kayong gumagamit ng push start ninyo. Kasi kasi ako, hobby ko rin sa umaga, nagki-kickstart ako pag, pag bagong bukas siya sa umaga. So kung kayo, lagi kayo nagpo-push start, possible na madali na mapudpud yung inyong carbon brush. Kapitan lang natin. Tapos balik natin yung cap, pinaka-cover niya kasi dito. And then, yung negative. Yun. Takpan na natin. So, it's now to find out kung okay yung ating ginawa o palpak. So again, testing na natin siya. Ayan. Mga paps. Kasi ano natin kung mag-push start na siya this time. Ayan. Switch on. So again, yan natin po ng aking flash. fifty-seven thousand ninety-three. So start natin. Okay na siya. So, naka, naka, unlike kanina, hindi mo siya ma-push start. So again, yun lang ang ginawa ko.
Nagpalit lang ako ng carbon brush sa ating starter motor. So hindi naman sira yung kanyang starter relay kasi pag nagki-click yan, ibig sabihin okay pa siya. So pag dito hindi na kayo nakapag-push start, papalitan nyo lang yung carbon brush kasi hindi nyo na kailangan bumili ng buong starter motor kung pwede nyo naman palitan yung carbon brush lang ang sira. At linisin nyo lang syempre yung loob niya. So ayan, okay na naman siya. So binahagi ko to sa inyo. At uh, tulad nga ng sabi ko sa iyo, inyo, ako lang ang nag-aasikaso sa aking motor. Inaalam ko at inaaral ko rin yung mga bagay-bagay na pwede kong matutunan sa pag-aalaga sa kanya. So hindi na natin kailangan bumili ng bago pagka hindi na kayo nakapush start. Either ang sira lang niya ng starter relay at itong starter motor. Si starter motor, hindi nyo kailangan bumili ng buo. Palitan nyo lang yung carbon brush na napupudpud. Okay? So again, testing ulit natin. Ayan, on. Ayan nga, tinakbo ng aking motor. Since nung aking kinuha siya ay fifty-seven thousand ninety-three. So start natin. Okay na siya ulit. Hindi ka masisipa pagka namatayan ka. On nyo lang. Okay. Siyempre, papalo yan for initial setting. So, okay na siya uli, mga paps, mga idol. At uh, muli nga po. Yan. Ano man pong binahagi ko sa inyo, paano ko siya alagaan. Tulad nga nasabi ko, hindi ako nagre-rely o umaasa rin sa ibang mekaniko. Kung kaya ko rin lang gawin, gagawin ko siya. So, again, sana nakatulong sa inyo kung gusto nyo mag-D I Y din sa inyo ng, mga, ng inyong flash pag hindi nagpo-push start. Dalawa lang ang pwedeng pagpanggalingan ng sira niyan. Itong starter relay niya at ang starter motor. O kaya madumi yung iyong push button switch. Pero usually, nasisira dyan yung ating starter motor. So, kailangan niya palitan yung carbon brush. Tulad nga nasabi ko sa inyo, kung kailangan kapasukat niya yung C, sa C B, C P one hundred na carbon brush. Bili lang kayo ng palitan nyo, so almost magiging okay na uli siya. So again, muli mga paps, mga idol, salamat sa inyong mga suporta at sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video. Ang nais ko lamang po ay maging makatulong sa inyo paggabay paano natin alagaan ang ating motor. So wala sa brand yan. Wala kung branded man yan o China yan, kung maalaga tayo, hindi tayo bibigyan ng sakit ng ulo. God bless you all mga paps, mga idol, sa muli po nating video.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.